Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang person deprived of liberty o P D L sa New Bilibid Prison na sangkot sa pagpaslang sa radio broadcaster na si Percy Lapid ang nasentensyahan ng dalawa hanggang walong taong pagkakakulong ng Las Piñas Regional Trial Court ayon sa Department of Justice o D O J. Sa pahayag ng D O J, sinabi nitong umaming guilty ang nasabing P D L na si Denver Mayores na may kinalaman siya sa krimeng kaugnay sa pagpatay kay Lapid noong October twenty twenty-two. Kilala rin siya bilang aide ni dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag na kasalukuyang nagtatago at patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Si Bantag at ang Deputy Security Officer na si Ricardo Zulueta ang di umano'y nasa likod ng pagpatay kay Lapid ayon sa pulisya. Ngunit mapailang beses na ring itinanggi ni Bantag na wala siyang kinalaman sa nangyari. Samantala, ayon sa D O J, mahigpit naman nilang inoobserbahan ang ongoing legal proceedings, kabilang narito ang kaso ng hinihinalang gunman na si Joel Escorial na nagnanasang mapababa ang sentensya at mailipat sa Abuyog Prison sa Leyte bago umapela sa korte na inaasahang mangyari sa susunod na taon. Aprobado na ng Kongreso ang bagong bill na nagbibigay ng dagdag na benepisyo sa centenarians at senior citizens. Ayon kay House Committee on Senior Citizens Chair Rodolfo Ordanes, aprobado ang ten thousand pesos na cash gift sa mga Pilipino senior citizens isang taon matapos umabot sila ng mga gulang na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five. Kapag umabot naman ng isang daang taon ng isang senior citizen, makakatanggap siya ng one hundred thousand pesos na cash gift. Saad ni Ordanes, sumang-ayon ang mga mambabatas na bumuo ng isang Edarky Data Management System. Sunod sa kanilang hakbang na ipadala ang bill sa Malacanang para sa lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa unang tatlong araw, mahigit eight hundred na job seekers ang hired on the spot sa ginawang nationwide job fair ng Department of Labor and Employment o DOLE. Bukod sa mga nakakuha ng trabaho, may four hundred forty na mga aplikante ang nirefer sa TESDA, samantalang two hundred ninety naman ang referred sa Bureau of Workers with Special Concerns para sa Livelihood Assistance at one hundred sixty-seven naman ang nirefer sa Department of Trade and Industry o D T I. Sa huling update ng DOLE, mahigit na forty-one thousand vacancies ang available pa sa job fairs nationwide. Ginawa ng DOLE ang Nationwide Job Fair bilang parte ng ninetieth anniversary ng kagawaran. Mahigit three hundred forty employers para sa domestic at overseas na mga trabaho ang lumahok dito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.